Okay, so ito, impromptu. Um, naisip ko kasi na mas maganda kapag may naisip akong ideya na gusto kong i-share, o halimbawa, uh, realization, ibahagi ko na. And then, eh, kamakailan lang, nag-upload ako ng video, di ba, na magsisimula ako ng like, gumawa ng content or mag-vlog about business content. So, as for now kasi, um, naghahanap pa ako ng pwesto sa Siomai Rice, halimbawa, kung itutulot ng Diyos na makahanap ako ng pwesto at may enough budget na para doon. Anyway, yung na-realize ko lang na pagdating sa business, uh, yun, gusto ko lang din i-share yung maikling journey sa pagbi-business, eh, mahalaga yung human connection, kumbaga. Kasi malaking bagay yung, yung connection mo sa ano eh, sa tao. Actually, kahit saan nga eh. Like halimbawa, sa trabaho, sa sino mang kausap mo, kaibigan mo man yan, pamilya, ganyan. Ngayon, pagdating kasi sa business, gaya ng alam natin, mahalaga yung customer. So, kailangan marunong ka. Kailangan marunong ka talaga makipag-socialize, uh, marunong kang makipag-connect doon sa kausap mo. Nakatulong sa akin actually yung business talaga. Kasi, um, na-realize ko na kailangan maging maayos na tao ka eh. Uh, hindi ako ma- hindi ako mabuting tao. Pero masasabi ko, mas sibilisado ako. Magi- nagiging mas sibilisado akong tao kapag may business akong iniingatan, may business akong pinapatakbo, ganon. Kasi magiging customer mo yan, halimbawa, or kung sino man yung mag- taong ano, makakausap mo, uh, potential magiging customer mo yan. So, sa mga tao na gusto mag-business, pagdating ng panahon, masasabi ko na ngayon pa lang, um, kung sa tingin nyo, halimbawa lang naman, eh, hindi ganun kaayos yung pakikitungo nyo sa kapwa nyo. Eh ngayon, siguro mas maging maingat at mas maging maayos na. Lalo't kung nagbabalak ka magtayo ng business. Kasi mahalaga yon. Yun yung hindi mapapalitan ng A I. Yung A I emerging siya ngayon, paunti-unti, nilalamon ng, nilalamon ng A I yung ibang trabaho, di ba? Video, uh, video editing halimbawa, or kung ano man yung ibang nilalamon ng A I. So, pagdating sa human connection, hindi mapapalitan ng A I yun. Yun ang Pa- sigurado ako dun. Yung human connection mahalaga. Ever since naman eh, tumatakbo ang sibilisasyon dahil sa human connection. At masasabi ko rin, na-realize ko rin, siguro na-realize na rin to ng marami. And siguro, uh, na-realize man nila, pero nababahagi na rin nila, hindi nga lang sa harap ng camera, hindi tulad ng ginagawa ko ngayon. Kumbaga nagiging, uh, nagiging boses na lang ako ng iba sa mga taong naisip na yon. Anyway, yun nga, yun yung isa sa mga gusto kong i-share sa mga gustong mag-business or nag, nagbabalak mag-business or nasa business industry na. Uh, huwag kalimutan yung human connection kasi mahalaga talaga yun. Uh, yun lang naman, yun lang yung gusto ko kasi matagal, ilang araw yung nakalipas, wala pa ako na-upload na video. So ito, <laughs> kailangan daw yun eh. Pag nag-content creator ka, kailangan lagi kang may i-upload na video. So ito, upload ko na to. Upload ko to.